Sa iba pang pangyayari, ikinatuwa ng mga pasahero ang pisong bawas singil sa pasahe sa jeepney sa Metro Manila. Kahapon kasi ipinatupad na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang seven fifty na pasahe sa bawat apat na kilometrong biyahe mula sa dating eight fifty. Alamin ang buong kwento sa ulat ni Karen Garucha.
Kahapon, ipinatupad ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pisong bawas singil sa pasahe sa jeepney sa Metro Manila. Ibig sabihin, seven fifty pesos na ang ibabayad ng mga pasahero sa bawat apat na kilometrong biyahe mula sa dating eight fifty pesos na pasahe. Ayon sa L T F R B, ang bawas pisong singil sa pamasahe ay provisional. Ibig sabihin, hindi kailangan ng mga jeepney drivers ng mga fare matrix para ipatupad ito. Samantala, ang mga estudyante, mga senior citizens at mga P W Ds, anim na piso na lang ang babayaran sa kanilang pasahe dahil sa twenty percent na discount. Ang publiko ay kinatuwa ang magandang balita dahil malaking tulong ito para sa kanila.
Malaking pasalamat yan sa mga nagko-commute. Lalo lalo. Kasi yung isang piso na halaga, malaki na yan para sa amin, mga ordinaryong uh, nagtatrabaho.
Ay, okey yun, ayos yun para bawasan naman yung gastos namin mga commuters.
Para naman sa estudyanteng si Joshua, hindi niya pinapalagpas ang singkwenta centavos na sukli para sa kanyang pagtitipid.
Kinukuha ko pa din. Kasi, kasi, di ba, kunwari fifty, fifty cents. Tapos sa sunod kong sakay, may fifty cents ulit ako, may piso na ako. So parang yung every fifty cents counts sa akin. Yung matitipid ko, mapupunta sa sa, sa pagpapaserox ko or ano, di ba, yung kailangan sa school.
Samantala, ang mga jeepney driver, iba't iba ang naging reaksyon sa nangyaring bawas singil. Ang ilan nagulat sa biglaang pagpapatupad, habang sa ilan ay ayos lamang.
Oo, malaking kakulangan sa driver. Kasi hindi naman natin sigurado kung tuloy-tuloy pa rin yung pagbaba ng presyo ng krudo eh.
Hindi, okay lang ho yun. Kaso nga lang ho, dapat yung mga binibili natin, yung mga prime commodity, may ibaba rin dahil hindi lang ho naman pamasahe laging binababa para yung mga bilihin. Para at least kahit nagbaba sila, yung mga binibili namin, bumaba rin.
Samantala, para kay Manong Lucito, malaking kawalan ang piso para sa kanya na mayroong anim na anak.
Halos tama lang. Eh ngayon nabawasan, patay ng kabayo. Kaya dapat kung nagpatupad sila, one week before bago ano, para hindi nagkakaano, biglaan eh, kinabukasan kagad. Eh nagkakaanuhan yung pasahero at saka driver.
Ang pagbaba ng singil sa presyo ng pasahe sa jeep ay bunsod ng mababang presyo ng diesel sa merkado. Ako ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.